At sisiguraduhin natin, sabi nga ng Pangulo, na kailangan mabigyan natin ng hustisya yung pamilya.
Yan po ang tinig ni Transportation Secretary Vince Dizon sa panayam ng DZXL RMN Manila.
RMNNetworkNews.
Pagkakalulong naman ng mga kabataan sa online gambling, pinasisilip na ng isang senador. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Paiimbestigahan ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagkakasangkot ng mga kabataan sa online gambling sa pagbubukas ng sesyon ng 20th Congress. Nangangamba ang senador na napakadaling proseso para ma-access ng mga estudyante ang online gambling sa mga social media platforms gamit ang cellphone. Nakasaad sa resolusyon na may mga pag-aaral na nalululong ang mga kabataan sa Bingo Plus, OKBet, Piso Game, InstaWin, InPlay, eGames, Perya Game, Bet88 at King Casino. Bagamat ipinagbabawal sa mga kabataan ang pagsusugal, wala namang malinaw na polisiya para masugpo ang online at offline gambling sa mga paaralan. Tinukoy ni Gatchalian na nahihikayat ang mga mag-aaral na magsugal dahil sa mga e-wallets at iba pang mga digital platforms kung saan mahina ang sistema sa pagsilip sa edad at maraming mga addictive features at nagbibigay ng agarang kasiyahan. Batay sa pag-aaral ng World Health Organization, itinuturing ang gambling disorder bilang behavioral addiction na nagdudulot ng matinding epekto sa mga kabataan tulad ng madalas na pagliban sa klase, pagnanakaw, psychological distress at long-term addictive behavior. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde.